Mga kaibigan, isang mainit na pagbati sa inyong lahat. Ngayon, ating tatalakayin ang isang nakakakilig na balita na tiyak na magpapasaya sa maraming puso. Sa isang kamakailang panayam, inamin nina Alden Richards at Kathryn Bernardo na opisyal na silang magkasintahan. Halina't samahan ninyo ako sa paglalakbay na ito upang alamin kung paano n. Taong dalawang libo't labinsyam nang unang magsama sina Alden at Kathryn sa pelikulang Hello, Love, Goodbye. Isa itong proyekto na nagpakita ng kanilang husay sa pag-arte at nagpatunay na kaya nilang maghatid ng kakaibang kilig sa mga manonood. Hindi lamang ito naging pinakamalaking pelikula ng taon, kundi ito rin ang pinakamalaking kita sa Philippine cinema noong panahong iyon. Marami ang humanga sa kanilang chemistry. At dito nagsimulang umusbong ang mga haka-haka tungkol. Bago pa man ang kanilang tambalan, sina Alden at Kathryn ay may kani-kanyang journey sa industriya. Si Alden, na nakilala sa AlDub phenomenon kasama si Maine Mendoza, ay matagal nang kinikilala sa kanyang husay sa pag-arte at mabuting ugali. Samantala, si Kathryn naman ay kinilala bilang isa sa pinakamatagumpay na aktres ng kanyang henerasyon, lalo na sa tambalan nila ni Daniel Padilla. Ang kanilang pagsasama sa Hello, Love, Goodbye ay isang malaking sugal, ngunit nagbunga ito ng hindi inaasa. Makalipas ang ilang taon, muling nagsama sina Alden at Kathryn sa sequel na Hello, Love, Again. Sa pagkakataong ito, marami na ang nag-aabang kung magkakaroon ba ng pagbabago sa kanilang relasyon sa likod ng kamera. Mas naging malalim ang kanilang pagkakaibigan at kapansin-pansin ang kanilang pagiging komportable sa isa't isa. Sa mga press conference at interviews, napansin ng mga netizens ang mga tinginan at ngiti ng dalawa na tila may ibang kahulugan. May mga pagkakataon pang nahuhuli sila ng ka. Sa kabila ng kanilang pagtanggi noon, maraming senyales na tila nagpapahiwatig ng kanilang unti-unting pagkakalapit. Madalas silang magkasama sa set kahit hindi kinukunan ng eksena. Ayon sa mga crew ng pelikula, hindi maikakaila ang kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Nang lumabas ang balitang hiwalay na sina Kathryn at Daniel, si Alden ang isa sa mga unang nagpakita ng suporta kay Kathryn. Hindi rin maitatanggi ang kanilang mga sweet na pagbati at post sa social media na tila ba may ibang kahulo. At dumating na nga ang araw na pinakahihintay ng lahat. Sa isang eksklusibong panayam, diretsahang tinanong ang dalawa tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Sa halip na umiwas o magpaligoy-ligoy, magkahawak kamay nilang inamin na opisyal na silang magkasintahan. Ayon kay Alden, matagal na niyang hinahangaan si Kathryn hindi lamang sa kanyang ganda kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon sa trabaho at pagmamahal sa pamilya. Samantala, si Kathryn naman ay nagsabi na si Alden ang naging sandigan niya.
Hindi maiiwasan ang intriga at pagsubok sa mundo ng showbiz. Isa sa mga unang tanong ay kung paano ito tatanggapin ng KathNiel at AlDub fans. Lalo na't malalim ang naging ugnayan ni Kathryn kay Daniel at ni Alden kay Maine noon. Masusukat din ang katatagan ng kanilang relasyon dahil sa scrutiny ng media at netizens. Bukod pa rito, pareho silang may malalaking commitment sa kanilang career, kaya malaking hamon ang pag-aayos ng oras para sa isa't isa. Ngunit ayon s, agad na nagtrending sa social media ang balitang ito. Ang mga tagahanga, na matagal nang umaasa sa kanilang pag-iibigan, ay nagpaabot ng kanilang suporta at kasiyahan. Maging ang kanilang mga kasamahan sa industriya ay nagbigay ng kanilang pagbati at suporta sa bagong yugto ng buhay ng dalawa. Sa social media, nagtrending ang hashtag hashtag KathDenOfficial at umabot sa milyon-milyong tweets ang reaksyon ng mga fans. Maraming edits, memes, at heartfelt messages ang kumalat online bilang suporta sa kanila. Ngayon na opisyal na ang kanilang relasyon, marami ang nagtatanong kung paano ito makakaapekto sa kanilang mga karera. Subalit, ayon sa dalawa, nananatili ang kanilang dedikasyon sa kanilang propesyon at handa silang harapin ang mga hamon ng magkasama. May mga usap-usapan pa na maaari silang magkaroon ng isang teleserye na magkasama, na tiyak na magpapakilig sa kanilang mga tagahanga. Gusto rin nilang mag-travel ng magkasama upang mas mapalalim pa ang kanilang relasyon. Habang marami ang masaya para sa kanila, hindi maiiwasan ang intriga. May ilan na nagsasabing ito ay isang publicity stunt lamang upang mas mapalakas ang kanilang tambalan, lalo na sa mga upcoming projects nila. Ngunit para sa karamihan, ang kanilang pag-amin ay isang patunay na ang pagmamahal ay hindi pwedeng itago habang buhay. Ang pag-amin nina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa kanilang relasyon ay isang patunay na ang pag-ibig ay hindi kailanman maaaring itago. Sa kabila ng mga pagsubok at ay, bukod sa reaksyon ng kanilang fans, nagbigay rin ng opinyon ang ilang mga kasamahan nila sa industriya. May mga direktor at artista na nagpahayag ng kanilang suporta sa tambalan nina Alden at Kathryn. Ayon sa kanila, bihira ang ganitong uri ng chemistry na hindi pilit at natural ang dating. Isa itong patunay na hindi lang sa on-screen lumalabas ang kanilang koneksyon kundi maging sa totoong buhay. Bukod dito, may mga showbiz insiders na naglabas ng detalye tungkol sa kung paano lumalim ang relasyon. Habang patuloy nating sinusubaybayan ang kwento nina Alden at Kathryn, isang bagay ang sigurado, marami ang patuloy na susuporta at magmamahal sa kanila. Ano sa tingin nyo ang susunod na mangyayari sa kanilang relasyon? I-comment nyo sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang nakakakilig na balita. Sa mga press conference at interviews, napansin ng mga netizens ang mga tinginan at ngiti ng dalawa na tila may ibang kahulugan.
May mga pagkakataon pang nahuhuli sila ng ka. Sa kabila ng kanilang pagtanggi noon, maraming senyales na tila nagpapahiwatig ng kanilang unti-unting pagkakalapit. Madalas silang magkasama sa set kahit hindi kinukunan ng eksena. Ayon sa mga crew ng pelikula, hindi maikakaila ang kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Nang lumabas ang balitang hiwalay na sina Kathryn at Daniel, si Alden ang isa sa mga unang nagpakita ng suporta kay Kathryn. Hindi rin maitatanggi ang kanilang mga sweet na pagbati at post sa social media na tila ba may ibang kahulo. At dumating na nga ang araw na pinakahihintay ng lahat. Sa isang eksklusibong panayam, diretsahang tinanong ang dalawa tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Sa halip na umiwas o magpaligoy-ligoy, magkahawak kamay nilang inamin na opisyal na silang magkasintahan. Ayon kay Alden, matagal na niyang hinahangaan si Kathryn hindi lamang sa kanyang ganda kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon sa trabaho at pagmamahal sa pamilya. Samantala, si Kathryn naman ay nagsabi na si Alden ang naging sandigan niya. Ngunit para sa karamihan, ang kanilang pag-amin ay isang patunay na ang pagmamahal ay hindi pwedeng itago habang buhay. Ang pag-amin nina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa kanilang relasyon ay isang patunay na ang pag-ibig ay hindi kailanman maaaring itago. Sa kabila ng mga pagsubok at ay, bukod sa reaksyon ng kanilang fans, nagbigay rin ng opinyon ang ilang mga kasamahan nila sa industriya. May mga direktor at artista na nagpahayag ng kanilang suporta sa tambalan nina Alden at Kathryn. Ano sa tingin nyo ang susunod na mangyayari sa kanilang relasyon? I-comment nyo sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang nakakakilig na balita. Hanggang sa susunod!